Kaloka naman itong nanay ng isang actress dahil mahilig itong manira ng mga kasamahan ng anak niya sa isang serye. Yung isa raw ayon sa nanay na iyang actress ay hindi maganda kapag walang make-up. Yung isang veteranang actress naman daw ay nakakailang take bago makuha ang isang eksena. Talagang ikinukwento ng nanay niya sa mga kakilala nito. Sinasabihan na lang siya ng anak niya na, "Ma, huwag ka nang manira dahil baka makarating yan sa mga sinisiraan mo at baka pati ako naman ay siraan nila." Sabi nung anak, di
Gano'n.
Alam mo,
ba?
Mm.
marami akong kilalang nanay na ganyan, 'di ba?
Nanay, correct.
Stage.
Tayo, di ba?
At natutuwa ako ha, doon sa mga anak niyang artista, 'di ba?
So
Na sinasabi, no?
Na sinasabi, "Ma, ma, ma," 'di ba?
Ma. <laughs> Close tayo sa actress na yun, di ba?
Oo, ay yun ba yun? Ay my God.
Yun yun. So, Kristo!
<laughs> Oo, 'di ba?
Sabi niya, hindi, close tayo sa tinutukoy mo, pero yung tinutukoy kong actress, hindi tayo close.
Ay iba, iba.
Kasi ang problema dito sa girlita na nanay ng actress, na pagkano may makakasama. Alam mo yung kasama ng anak ko, alam mo, maganda lang yun sa TV, pero pag dumarating sa set, walang makeup. So, Kristo, hindi pala maganda.
So yung mga anak ba nila pinagsasabong?
Merong times na pinagsasabong yung mga
May pinagsasabong, mm.
Oo, usually gano'n, eh, parang
anak, di ba? Ganon.
Mm.
mas maganda yung anak ko,
Pintasan ever 'no?
Oo, di ba?
pintasan ever. Lalo na nung mga nanay-nanay noon sa That's
Nangyayari yun.
Sa That's Entertainment, so
Entertainment, ha,
Mm.
Kristo, laban.
'di ba? Mas magaling ang anak ko, ha, gano'n.
Oo, mas maganda. Dapat yung anak ko naman ang bida sa production number, ah. May mga ganun pa lang po ng That's Entertainment.
Oo.
Kung alam niyo yan, Diyos ko, sikat na sikat po yung show na yun na ang host po ay namayapang si Kuya Germs, di ba? Andun ako, naririnig ko, bakit siya naman ang bida sa production number?
Oo, hindi naman
Mm.
Sabi ng isang nanay.
siya maganda 'pag walang makeup, sabi.
Oh, may mga ganun talaga, di ba? Dapat yung ano, kakausapin yung choreographer, sasabihin, oh, siya na naman bida.
Oo.
Last week, siya pa rin ang bida. Ngayon, siya na naman bida. Magkano binabayad yan sa'yo?
Pati sa ano 'no, dapat mauna ang pangalan ng anak ko, mga gano'n.
Sabi ng nanay. Oo, may mga ganon, di ba?
Oo, naku dapat hindi kami pagsamahin sa frame, may
Oo,
Correct.
gano'n, ah.
Diyos
Ang mga
May kilala.
ko.
nanay-nanay.